Good morning! Good morning, good morning, good morning mga kaswelo natin dyan! Good morning, good morning sa lahat! Yun oh, medyo madilim-dilim pa mga kaswelo. Maayong buntag sa tanan. Maaga tayong lumusong or patungo sa ating mga alagang hayop para maipastol pa natin ng ilang oras at ma-check na rin ang kanilang mga kalagayan. Oh, time check tayo. 4:50 ng umaga. 4:50. Okay. Let's go. Muna tayo sa mga alaga. Maaga magtungo sa mga alaga mga kaswelo. Ay meron po tayong obligasyon ngayon. Magpapatuloy po tayo sa ating project. So kahapon nga po pala, ay yun nga, nakapag ano na tayo, nakapag kanto na tayo sa gutter, flashing to gutter, pero meron pa, kulang pa yun ng isa. Kapag nabuo ko na yun, kabilaan, tsaka natin ni dugtong. Tapos pag nadugtong na, nabuo na sa baba, napix ko na sa baba, tsaka natin iakyat dun sa taas. At pagkatapos nun, ay ano, maglalatag na tayo ng insulation. Yan, nakalimutan ko palang banggitin nga pala sa inyo, or nabanggit ko na ba? Parang hindi yata. Meron nga po palang insulation yun. At siyempre, papalagyan ko pa ng ano yun. Maglagay pa ako ng ano nun, alambre, tie wire sa taas. Maglalatag pa ng tie wire bago lagyan ng insulation. Kaya kung walang tie wire, kumbaga matting, pangsapo sa tawag nun, insulation. Tapos, ano, lulundo yung insulation. Kailangan merong tie wire nakalatag sa ano, taas para flat na flat yung insulation natin ikakabit. Yun, baka kung tingnan natin kung makapag-salpak tayo ng yero ngayon or bubong. Kung pinaka ano niyan ay bukas, baka matapos na ang pagbububong.
Bukas na araw. Tingnan ko kung kaya sa power. Ngayong araw makapagsalpak ng yero. Sige. Punta muna tayo doon sa ating mga alaga. Nakaka-excite din yung aking mga alaga, mga kaswelo. Dahil by next year, kung sakasakali po, kung mamarapatin, kung ipagkaloob talaga po ni Apong Ginoo, ay meron po tayong mga anak na kalabaw, meron din tayong mga anak na baka, o sakasakali pong ipagkaloob niya ni Apong Ginoo na mabuntis na yon si Princess, nauna yon na pakasta. Buwan ng February nakastahan yon. Under observation pa ako noon kung talagang buntis ba yon. At si Claudia naman po ay kakakasta lang nung nakaraang araw. So buwan ng May. So si Claudia ay manganganak ngayong next year. Nakwenta ko pati si Victoria, yung kalabaw natin isa. Tapos si Princess by November, kung sakasakali pong buntis siya talaga, by November ano na, manganganak na din siya. So nakaka-excite po, nandito na po tayo. Nakaka-excite din yung aking mga alaga dito. Yan, shoutout nga po pala sa aking mga kasosyo dito, yung pinakamay-ari talaga ng ating mga inaalagaan ngayon na si Kuya Victor at si Sir Caro. Yan, sila ni Kuya Victor at Ate Maria Legaspi. Yan, sa kanila po yung ating inaalagaan na kalabaw at yung dalawang baka. At yun na nga, meron ng anak si Marivic. Madilim pa po, no, mga kaswelo, dahil mga alas 5 pa. So paano po, tsaka na muna tayo po magkwentuhan dahil tutungo na ako sa alaga nga. Si Jason muna ating uunahin kasi si Victoria nandun sa taas. Sige, mamaya na po. Hello Big Big and Marivic, good morning. Sarap ng kanilang ano sitting pretty ah. Oh. Laging naka dikit si Big Big. Good morning, Big. Sige. Lipat ko lang sila. Ah. Loko.
Meron na siyang hila-hila na lubid mga kaswelo hanggang sa masanay siya. Kapag iwinalay na natin sa kanyang ina, so ayan, sanay na siya sa katulad ni ano yan, ni Momo. Yan, si Momo nga pala ay mag-iisang taon ngayong buwan. May pinanganak nga pala yun si Momo. Kaya nakaka-excite sila mga kaswelo kasi si Momo ilang buwan or taon or 5 months or basta ano na, maaring mag-hit na rin siya kasi mag-iisang taon na siya. So siguro ano pa, isang taon pa, di ba? At saka yung kanyang nanay ay sakasakali buntis na, sinasampahan ngayon. Matagal nga lang nasundan si Momo gawa ng sumablay yung pag-iay noon. Sayang yung aking paghihintay. Kala ko may laman, wala pala. Tatlong beses yun iniay si Claudia. So wala pa rin. Kaya pinakasta ko na. Baka sakali niya yan ngayon. So, by next year siguro, next year February, manganak uli yun si Claudia. Kung ipagkaloob po. Sige, tapos si Marivic, under observation pa rin dahil siyempre kapag maglandi ito, itakbo ko na naman doon sa ating kaibigan doon na may bakang Brahman na lalaki para mapakasta ito uli, diba? So kapag napakasta uli, buntis uli. Habang pinadidi niya si Bikbik ay meron na siyang laman din, diba? Uhuy! Lipat ko lang muna yung ating mga alaga. Nalipat ko na yung dalawang kalabaw eh. Baka naman. Haba ng ano, tulos. Ayun. Tapos na tayo sa mag-ina. Doon na tayo sa isang mag-ina, si Momo at si Claudia. Yan, ikutan natin ang ating mga alagang baka at kalabaw ngayon. Sa mga kambing po, naka-assign po doon ay si Mrs. at si CJ. Sa ngayon muna dahil may project nga tayo. Ayan. Si CJ ang nakatutok doon, yung aking may uniko iho. At si Mrs.
Ang ano namin doon, nilalabas namin sa umaga, tinatali namin doon sa damuhan. Tapos babalikan ng tanghali, ilipat na naman doon sa damo. Tapos balikan ng hapon, at saka na tanggalin yung tali at hayaan na kumain sila na kung saan hanggang sa umuwi na sila sa kanilang bahay. Yan ang proseso po sa mga alaga namin kambing. Tulungan lang po kami, tulungan. So, ulitin ko po sa inyo. Magandang magandang umaga po sa lahat. Uy! Ganda dito. Tanaw natin yung Diversion Road. Ayun, may dumaan. Yun. Ayun lang si Jason, oh. Sa tabing kalsada ko nilagay. Ayan. Mataas na ang sikat ng araw kahit alas 6 pa. Be, 6:28. At ito na si Claudia at si Momo. Okay. Sana mabuntis ka ha, para next year manganak ka na. Tapos ito mag isang taon na siya. Momo. Ayan. Dito na tayo sa ating project mga kaswelo. So ito na yung gutter. Uulitin ko na naman yung aking ginawa kahapon. Ayan. Ayan siya, okay na ito. Nakanto na yan. Maggawa pa ako ng isang ganito pa bago tayo magdugtong dito. Tatabi ko muna ito dahil finish na ito. Gagawa tayo ng panibago. Gawa tayo ng 1 feet uli.
Be! Hoy, asa ka, ma'am? Eto na, nadugtong na namin ng gutter, sa salpak na lang mamaya. Bubutasan ko na lang pala muna. Tatlong butas to para diretso sa baba yung tubig. Isa doon, isa sa sentro, isa doon sa gilid. Yan na. Tapos, nakabukasil na rin ang dugtungan. Bubutasan ko na lang yan mamaya.
Ang sa dito, ha?
Tuloy, oh. Ano? Medyo mahaba. Ayan, sila. Tapos doon ko na lang i-retouch sa taas. May pang-spray tayo. Okay, pahinga muna. Yung ulam natin ng niluto ni Mama. Niluto ni Mama? Ayun, oh. Naglako kasi kanina, mga silo, galing sa ilog. Suso, bukgay. Bumili na ako.
Langan-langan naman na niya.
Ayan, oh, sarap ng sabaw to, mga silo. Yun, oh. Naisampa na namin, pero hindi pa namin na-fix. Ayan.
Bababa daw muna kami. Eh, merong merenda doon.
Jen!
Tapos meron ng butas eh.
Tawag ka.
SS.
PVC yung atin na ginamit.
Oh.
Yan. Tatlo ito. Sa doon sa kanto at doon din sa kanto. Okay. Tapos nakabulkasin na rin yung mga bawat dugtungan.
Ay, merienda muna daw kami dito mga kasulo. Meron dito nilagang saging at siyempre ginamos yung sausawan na nilagyan ng kalamansi at sili. Yan ang aming merienda. Saging na saba na nilaga. Merienda pa tayo mga kasulo.
Magdungag sa pagdalik ko nila kamay maghaon.
Paniluto, dan.
Tari ay.
Yan sabi, diyan. Diyan kita maknamakan, no?
Hato ya dinda.
Mel. Dati, long.
Yan, ayan na siya mga kasulo. Nalagay na natin. Yan, ang ganyan ang nangyari. Tapos meron naka ano dito. May design si Bossing kasi dito. Beds yung ilagay niya dito na ano. Metal fascia board. Yung lagayan ng spandrel. Dito namin ilagay. So suksok pa. So matatakpan pa itong ano 2x6 natin. Meron pa ilagay dito na ano, pagka maglagay ng spandrel, beads yung kanyang dinesign para hindi siya ganito rin. Ibang kulay, beads. Okay, ayan na siya. Oh. Pero i-fix ko pa yan. Okay. Yun, nabulkasil na lahat ni John Ray ang dugtungan. Ngayon, ituloy ni John Ray yung paglagay ng ano, ng alambre. Kasi ako, titibayan ko tong gutter. Lagyan ko ng, i-fix ko na, lagyan ko ng marami rivet. Okay. Tapos ayun, naglatag na si John Ray ng alambre. Pag natapos ko to, tulungan ko pag latag ng alambre para sakali bukas ng hapon or tanghali or basta matapos namin malatagan ng yero, ay yero, alambre, pwede na kami maglatag ng insulation isa-isa. Insulation, pagkatapos yero, insulation, yero, insulation, yero. Yan. Sige, yan po mga sulo. Nalatag na natin yung gutter.
Ano na lang, alambre. Habang nag ano si Jomre sa alambre, ako naman doon sa gutter mag-fix. Tapos yung sa ilalim, naglatag na rin sila ng ano, ng mga pipe sa ilalim sa CR papunta sa tangke, sa lumang tangke yan. Tatawid sila doon sa CR yan. Yan. Tapos diretso doon sa tangke sa luma. Okay. Larga. Ayan. 20 nga yung pagitan mga silo para sa po. Sakay na sakay yung ating insulation kapag nilatag. Plain na plain, hindi malaglag ba. Latag na si John Ray, oh. Let's go!
So yan mga kaswelo, nalatagan ko na kaunti ng alambre pero hindi ko na tinapos. Bukas na lang yung iba ay kailangan na mag ano sa mga alagang hayop din dahil hapon na. So bukas mga kaswelo, clearing na lang ako dito sa baba o sa taas. Tanggalin yung mga pinagputulan ko, ihulog na yung mga plywood na yan na pinagbubong nila doon kasi nag-prepare nga sila doon. So tanggalin natin yan. Yung mga nakalawit lahat, tanggalin na para malatag na bukas. Ilatag muna namin yung alambre. Konti pa, hindi pa kami nangalahati pala. So madali na lang yan ilatag. So habang naglalatag siguro si John bukas, ako na may mag-clearing doon sa mga meron pa nakausli na bakal doon sa mga poste. Oo, yung gutter waiting na yun, okay na, nakapix na. So kulang na lang clearing, alambre, tapos ayun na, latag na ng yero. Siguro bukas po makalapaglatag na tayo. Ayos. Wala lang tayong video sa mga yung iba natin ginagawa kung paano natin sinet or ginawa. Dahil medyo critical, wala din tayong cameraman. Gumagawa din yung cameraman. <laughs> Sige, basta't nakita niyo po ang accomplish. Bawat upload natin merong nagagawa. So yun nga, yung gutter natapos na namin. Nabulkasil na, meron ng butas. So ito na lang yung kulang. Okay. At ako'y bababa na mga sulo dahil oras na rin sa paglipat ng mga alaga. Ayos. Bukas po uli. CJ! <laughs> Asus!
Sinalubong ko sila mga silo. Sila ay pauwi na rin. Ayan o. Galing sila sa kambing. Ako naman papunta pa sa ating mga alagang kalabaw dyan, no? Nakababad. Oh, ayan si CJ. Busog ang ating mga alaga.
Busog.
Ayun. Sige. Saka ko muna yung aking alaga din, nakalabaw. Ah. Ay, Jay, tig-isa tayo.
Ako ipil si ano lising.
Kuha ka rin ipil para kang lising sa ating baby goat sa bahay. So, ano muna kami sa mga alaga natin kalabaw, mga kaswelo. Saka ko muna. Dahil, tsak, gutom na sila niyan. Tapos, lipat sa mga baka. Ikot sabay uwi na. Yan ang aming activity ngayong araw po mga kaswelo. Sana po bukas makapaglatag na tayo ng yero. Sige. Hey Clark, how season? Ako. Oh, sa'yo yun.
Di.
Ihila mo doon sa taas. Kunin ko pa yung isa. Ayan o, nakadong ko na oh. <laughs> Hello! Hello, buntis! Saka ka na! Gutom ka na! Dali. Ah, si Jay, oh, hila na niya oh. Eh. Maasahan na yung aking anak mga kasulo oh. Nauutusan na natin. Lalo na sa pagpapastol. Talagang number one. Number one ang aking anak.